Kakain ka. Kakain. You're hungry la. Uh, are you hungry? Hungry? Hungry no? Sit down. Hungry ikaw. I will prepare your food. Hungry na si Jinsay, ma. I will prepare your food. Ha? Prepare ko food, ma. Sit down lang. Wait lang, sit down. Sit down, ah. Wait lang, ah, ma. Ito kay Oreo. Ito kay Whitey. Kakain na ikaw. Kakain na si Junjay. Ah, dali. Ito kay Whitey. Ito kay Oreo. Ba't hindi kumain? Ba't hindi kumain? Ayaw mo kumain? Bakit? Ha? Hindi kumain na? Kain na? Kain na? Ha? Ah, hindi sa iyo yan. Not yours, ah. <laughs> Ay, ito pala sa kanya. Ito pala sa iyo eh. Ah.